Ayon kay Halliday, mayroong pitong tungkulin ang wika. Una ay ang interactional. Ang tungkulin ng wikang ginagamit ng tao sa pagtatatag, pagpapanatili at pagpapatatag ng relasyong sosyal sa kapwa-tao. Pangalawa, instrumental. Ang tungkulin ng wikang ginagamit sa pagtugon sa mga pangangailangan. Nagagamit ang tungkuling ito sa pakikiusap o pag-uutos. Pangatlo, regulatory. Ang tungkulin ng wikang ginagamit sa pagkontrol o paggabay sa kilos o asal ng ibang tao. Pang-apat, personal. Ito ang tungkulin ng wikang ginagamit sa pagpapahayag ng sariling damdamin o opinyon. Panglima, imahinatibo. Ito ang tungkulin ng wikang ginagamit sa pagpapahayag ng imahinasyon sa malikhaing paraan. Pang-anim, heuristic. Ang tungkulin ng wika na ginagamit sa paghahanap o paghingi ng impormasyon. Kabaliktaran nito ang tungkuling informative. Ito naman ang ginagamit sa pagbibigay ng impormasyon. Sa makatuwid, ang pagtatanong ay heuristic at ang pagsagot sa tanong ay informative.